Puro lang.
<laughs> So guys, ayan, nagutom na si Donna. Gutom na gutom na si Donna. <laughs> Nag-order kami ng McDo. Sa amin lang. Bahala yung mga ano. Ayan o, McDo, my favorite apple pie. Ayan. At syempre, mayroon tayo ditong french fries. Yummy. Magmukbang tayo.
Ba't maliit?
Maliit. Ay, maliit lang siya? Kala ko ba large?
Ba't iba?
Oo nga, ang liit. Baka ganito lang talaga siya.
Bakit dun sa ano iba? Ah, baka kaya ganito lang kasi may kasamang side.
Siguro.
Pag walang ano, ba yan?
Ay, kaputo lang?
Oo.
Aray, sakit Ang lalamunan ko.
Ba yan? Bagay kasi 25, may kasamang fries eh. Pero pa sumpo wag naman to.
<laughs> Kasi ang liit na kaming ayaw namin ng burger. Gusto namin ng ganito. Ang liit pala. <laughs> Ang liit lang, yawa. Nagawa pa tayo dito kay. <laughs> Yung chicken fillet lang.
And then? Dapat nagsugpo, nag-ano na siya, order ng separately.
Yung 10 lang yan. 10. Laki.
Hati lang tayo, natin yata. Pag-uwi ko nga yan kasi kala ko Boracay kami.
Yeah, hindi ko man. <laughs> Dapat nga magpa-isla, ano, ano din ako nun, Gigantes eh, kaso, yun nga ang nangyari kay ano. Lang, kung hindi na aksidente si, ano, kami sana pupunta, si Carlo, ako, tsaka siya. Paano? Ilang araw pa lang ako dun, tatlong araw ko pa lang yun, aksidente yung hayop niya. Tapos magpa-San Rafael din sana doon.
Hindi ako talaga mag, ano, ng painom eh. Bahala kayo, kung gusto niyo yung bumili kayo sa sarili niyo.
Mabog na kasi ah. Ang good job ba? Sarap.